Ayun mga gawiks, tayo ay lalabas na. Dito na tayo sa lansangan at babiyahe na pa Caloocan, no? At ngayon ay magpagasolina muna tayo mga gawiks. Baka sa kalsada ay may mga baha ba tayong madaanan at matagal tayong makadaan. Kaya kailangan full tank tayo. So yan, kakatapos lang ng ulan mga gawiks, kaya basa yung ating dadaan ng semento, no? Yung kalsada ay basa. At nakita nga natin ang kalawakan ay medyo maliwanag, may pag-asa na mga gawiks na maganda ang panahon. Ayun, no, mukhang hindi na bubuhos ang ulan dahil maganda na ang ating paningin doon sa kalawakan. So ayan na mga gawiks, tuloy-tuloy na tayong babiyahe, no. Katatapos lang natin magpakarga ng gasolina at papunta na nga tayo dito sa Barangay Tumana, no, yung mga isa sa mga barangay na binaha mga gawiks. So tingnan natin yung ating dadaanan dito ngayon kung anong status. So ayan mga gawiks, mukhang medyo okay na ang lugar dito, no. Wala nang mga nakaparada dito sa itaas. So maaaring wala nang baha doon sa kabahayan. Yan, malinis na ang mga sidewalk. Wala nang mga motor, wala nang e-bike, wala nang tricycle. So humupa na ang baha. Kaya dito na tayo maaaring makadaan ngayon. Shortcut lang to mga gawiks, papunta ng Quezon City, no. Tagos doon sa Balara, doon sa Nawasa. So ayan, so mukhang maayos na at malinis na ang lugar. So ayan mga gawiks, kaya inaabot dito, ayan, pababa. Pababa tayo dito, no. Ayan, so dito sa mababa na to, ayan, dito, ito yung mga inaabot ng baha. Ito ang mababa na dito banda. So ito ay kalibil na doon sa tabing ilog. Pag umapaw yung ilog mga gawik, sigurado to. So ngayon tatawid tayo ng tulay dyan sa ilog na yan. Tingnan natin kung gaano na kalalim o kataas yung tubig sa ilog na yan. So dito mga gawiks, yung tulay na to, yan yung shortcut dito. Tawid doon sa papuntang Balara.
Ayan. So mukhang medyo mababa na ang tubig mga gawiks. So ayan yung ilog. So, mukhang mababa na siya. So tuloy-tuloy na tayo, babiyahe na tayo mga gawiks, pa Caloocan na tayo. At makita natin yung medyo maliwanag na ang panahon. Pero sa likod natin mga gawiks, may mga ulap pa sa likod natin. So doon tayo sa Balara mga gawiks, doon sa M W S S, sa main office nila ang labas natin. Doon tayo sa Kapit Katipunan Avenue. Mukhang naatrasado tayo, mukhang may nalaglag sa parcel ng isang delivery. Ayun. May nalaglag nga. Nalaglag yung karga ni kuya sa motor niya. Ayan si kuya. So yan. So maganda ang daan dito mga gawiks at hindi pa mainit. Maraming mga punong kahoy sa ilalim. So lagi tayo dito dumadaan, nagsushortcut pagka papuntang Quezon City. So dati mga gawiks, itong subdivision na to ay exclusive lang. Walang daanan. Nung tinayo yung tulay doon sa Barangay Tumana, ayan, pwede na ditong dumaan. So dati ang biyahe ng mga jeep na papuntang Balara ay doon pa sa mismong sa may Barangka banda, doon sa Katipunan. So ngayon dito may biyahe dito galing Tumana papuntang Balara sa U P. So ito yung mga binuksan na mga daan noong araw. So, maganda ang daan dito, walang init dahil sa puro na mga punong kahoy sa magkabilang gilid. Ayan, nagpakita si Haring Araw, uminit. Pero maaaring saglit lang yan.
So ayan na mga gawiks, tayo ay papalabas na dito sa nasyurkatan nating subdivision. So ayan yung labasan dyan mga gawiks. So ayan, labas na tayo at dito na tayo nga sa labas no, sa ating nasyurkatan. Ayan na, kakaiba na ditong lugar mga gawiks. Ayan, ibang-ibang lugar na. So yung makita natin doon sa dinaanan natin mga gawiks no, ang lalaki ng mga bahay. <laughs> Pagdating dito, ayan. So ayan yung mga bahay ng ating mga kababayang mamamayan na patuloy na namumuhay sa simpleng buhay. So ayan mga gawiks, mukhang nagmamadali yung sinundan natin. Sa alanganing sitwasyon ay nag-overtake dito sa sinusundan niyang van. Paahon, di makita kung may kasalubong. Yun ang mahirap. Surtiyan lang. Wala sa tamang sitwasyon, ma-overtake ka. So dapat i-overtake ka, kitang-kita mo yung doon sa lahat ng makita mo sa unahan na safe ka. So ayan yung main office dito mga gawiks sa Manila Water. Dito na tayo lumusot no, sa Barangay Balara. So U-turn tayo dito sa Katipunan Avenue mga gawiks, dahil sa doon tayo sa C P Garcia sa U P, diretso na tayo tagos ang Commonwealth. So ayan, mga galing ng C five. So dito U-turn tayo para tayo ay tuloy-tuloy ang lakbay. Yan, medyo maluwag ngayon mga gawiks dito. Sa Katipunan, madalas dito ang traffic.
Kaya mga diretsong Katipunan C five. So kakanan tayo dito mga gawiks. So ayan mga gawiks, ang Quezon Avenue no ay medyo matraffic tayo. Mukhang may nag-repair ng mga lubak-lubak. Ayan, kaya pala matraffic mga gawiks. So ganyan talaga pagka umuulan, maraming kalsadang nasisira. Lalo na't mga gawang <clears throat> parang disposable na gawa lang mga gawiks. Hindi abot na isang taon, sira na kagad pagka umulan ng umulan. So ayan talaga ang resulta kapag ka marami ng ulan, maraming baha, ang kalsada ay nasisira. So mahabang paglalakbay ito mga gawiks sa kahabaan ng Quezon Avenue no. Ayan. So tuloy-tuloy tayo hanggang makarating tayo dun sa ating pupuntahan sa Caloocan. So ayan mga gawiks no, ang luwag ng Quezon Avenue ngayon. Walang traffic, dire-diretso tayo, lamang sa stoplight tayo nahinto. So ayan mga gawiks, mabilis na tayong nakabiyahe dito sa Quezon Avenue. Walang ka-traffic-traffic, dito madalas ang traffic yun no. Yan, dito. Ngayon, dire-diretso tayo. Ayan yung madalas talaga dito mga gawiks. Ayan, yung traffic na sobrang mahaba. Pero ngayon, ay ayan, diretso-diretso tayo dito mga gawiks, di tayo naabala. So ayan na, nagpakita na talaga si Haring Araw na medyo kanina ko pa itong napapansin. Maganda na ang panahon.
So ayan mga gawiks, tayo ay nakarating na dito sa ating pupuntahan, no? At sa ating paglalakbay nga ay ngayon dito na tayo sa mahabang biyahe na hindi na tayo na traffic ngayon, kunti lang ang bumabiyahe at nandito na tayo. Muli, maraming salamat sa lahat dyan at salamat sa panahon na nagpakita na si Haring Araw. Bye bye, yahoo!